May kasabihan po tayo, pag may tiyaga, may nilaga. Huwag po tayong mapagod. Basta't gumagawa ka ng mabuti, sigurado.
Happy, happy birthday!
Happy birthday to you. Creator. Ayan. Thank you, thank you so much. Kahit malayo kayo, hindi ko man kayo lubos na kilala, isang invitation lang ni Sir Joe ay nandito kayo. Kaya po ako gumawa ng content creator para ma-inspired kayo na hindi mawala ng pag-asa. Diba? Dahil gusto ko mas dumami pa ang makatulong. Kasi mga kababayan, sa totoo lang, every time na ako'y iikot, kulang yung oras namin, kulang yung pera ko. Gustong gusto kong tulungan lahat ng mga nakikita kong mahihirap nating mga kababayan. Pero sabi ko, bago ko siguro magawa yon para may katulong ako, kailangan gawa rin ako ng paraan. Mag-isip ako ng paraan na paano ma-encourage din yung mga content creator. May kasabihan po tayo, pag may tiyaga, may nilaga. Huwag po tayong mapagod. Basta't gumagawa ka ng mabuti, sigurado mabuti rin ang ibabalik ni God. Sa mga hindi po naka subaybay po sa akin, mga kababayan, almost one year po ako sa YouTube. Gumagastos, nagbibigay, pero hindi ko hinahanap yung aking revenue or what.
You know.
Dahil nasa puso natin ang pagtulong. Dahil pag dumating na yung time talaga na para sa inyo, kahit anong gawin ng kapitbahay ninyo, magtumbling-tumbling pa dyan. Dahil yan ay para sa'yo, para sa'yo na. Sa inyo, stupido ako pag sasabihin ko hindi ko kailangan ng revenue. Stupido akong tao pag hindi ko kailangan ng pera. Dahil kaya nga po ako gumagawa ng video ito. Gumagawa kami ng mga video na i-upload natin para kung sakasakali secondary po na nagkaroon ng revenue, mas makakatulong pa tayo sa mga kababayan natin. Gagawa at gagawa rin kayo ng mga paraan para makatulong din sa ating mga
Happy happy birthday and happy birthday, everybody!
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy
Ano ba?
Happy, happy, happy
birthday. Tugtugan, sa'yo ang sayawan, ligaya ang lahat.
Five, six, seven, eight, nine, 10,000.
Ko po, pinilit ko po talagang makarating dahil gusto ko po na maipakita sa inyo na kahit ganito ang aking katayuan, ay pilit po akong lumalaban anumang hamon sa hirap ng ating buhay. Sana po sa mga taong nawawala ng pag-asa, huwag po kayong mawawala ng pag-asa. Laban lang po tayo, mga kaibigan. Maraming salamat po. Thank you, Daddy, Daddy Frankie, and happy birthday.
Thank you so much.
Sa lahat po ng mga hindi pa naka-follow, pakishare, paki-follow po ang aking Facebook page, Kuya Joe Vlog. Bakas ni Daddy Frankie. Dahil sa totoo lang po, may share ko lang po sa inyo. Hindi man po ako nakatulong ng pinansyal. Kung mapapanood niyo po ang aking mga content, marami na rin po akong natulungan.
Tayo. Mga kababayan, sa pamamagitan po ng pag-share, pag-follow, pag-like, pag-heart ng ating mga videos, ay mas makakatulong pa tayo. Huwag po sana tayong mag-isip na hindi ako matutulungan yan, malayo ako niyan. Pero mga kababayan, malay po natin, hindi man ikaw ang matutulungan namin, malay mo, kapitbahay mo, o lola mo, sooner or later, ay nakatulong din sa inyo. No? So once again, maraming maraming salamat.